Snow Music Studio.
Mga kababayan, galing ang digmaan sa Middle East. Israel at Iran ay nagpalitan ngayon ng mabigat na missile at drone strikes. Narinig sa Tel Aviv, Jerusalem at mismong Tehran ang malalakas na pagsabog.
Snow Music Studio.
Bumagsak ang Israel sa Iran kamakailan, kasama na ang operasyon nila sa mga nuklear at armas na pasilidad sa Natanz, Esfahan, at Fordow, pinangunahan ng Israeli Defense Minister bilang bahagi ng Operation Rising Lion.
Snow Music Studio.
Ayon sa kanila, nagtagumpay sila sa pag-back down sa programang nuklear ng Iran. Sumagot naman ang Iran sa pamamagitan ng pagpapaputok ng mahigit isang daan at limampu missiles at drones sa Israel sa kanilang Operation True Promise tatlo.
Snow Music Studio.
Pumasok ang ilan sa airspace ng Israel. Nagblare ng siren sa mga syudad gaya ng Tel Aviv at Jerusalem. Sa Iran, tinatayang pitumpu't walo ang patay, kabilang ilang opisyal sa militar at siyentipiko sa nuklear. Sa Israel, may tatlo patay at dose-dosenang sugatan. May tumama ring missile sa residential building sa Tel Aviv at Haifa. Persistent ang tensyon. Israel's defense minister ay nagpahayag ng bagong babala. Tehran will burn. Dinasig nito ang world leaders, U S, U K, France, Pope, na manawagan ng pagpapakalma. Ang nuklear na usapan sa Oman at summit para sa two-state solution ay naantala dahil habang tumutuloy ang airstrikes, ang rehiyon ay nasa bingit ng mas malawakang digmaan. Ang demand nating lahat, diplomasyang pangmatagalan at de-escalation. Isang mahigpit na paalala sa pangangalaga ng buhay sa gitna ng kaguluhan. Outro, ako si Trending Philippines. Para sa pinakaimportanteng balita sa mundo. Mag-subscribe at i-follow para sa susunod na update.
Snow Music.